brigada in the heart of changing lives makabagong tunay na radio tunay na radio angat sa musika at balita musika at balita brigada news fm Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, Metro Manila, our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan, sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada, in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the music and news authority. Kakabrigad ang ating one time the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali. This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years ng kasama mo. Siksik -sik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Sa narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, Narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldo ka sakit dahil ikaw ang sandigan. Sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada News Headlines. Sa Brigada Balita Nationwide, ngayong tanghali. Barkada Balita sa Brigada, papasok na bagyong uwan. Lumakas pa habang papalapit ng par. Iba't ibang mga LGUs, tuloy-tuloy ang paghahanda para sa pagtama ng Super Typhoon Uwan. Ilang na mga napaulat na nasawi dahil sa bagyong tino, lumobo pa sa 188. At teacher's party list na hindi political drama ang isinusulong na flood control projects investigation sa Davao. Paglago ng ekonomiya ng bansa, bumagal sa ikatlong quarter naman ng taon. At dagdag bawa sa presyo ng mga produktong petrolyo na mumuro sa susunod na linggo. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Buong puso, puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives Helping and inspiring people to achieve to a achieve better life. life Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule At ng Power Cells Herbal Capsule Ito ang Brigada Balita Nationwide Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Brigada Balita Nationwide. Magandang Tanghali, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Araw ng Biyernes, ka Brigada November 7, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Divera. At Brigada Leo Navarro Malikne palitan nationwide sa tanghali. Kabrigada, nadagdagan pa ang bilang ng mga napaulat na nasawi sa pananalasa ng bagyong Tino dito sa bansa. Ayon yan sa Office of Civil Defense, umakit na sa 188. Pinakamaraming naiulat ng pagkasawi ay mula sa Cebu na may 139, sinunda naman ng Negros Occidental na mayroon 24, Negros Oriental, Siam, Capiz, tatlo, Southern Leyte, dalawa, at tigi-isa naman sa Antique, Iloilo, Guimaras, Bohol, Leyte at Agusan del Sur. Samantala, nasa 135, ang iniulat na nawawala karamihan sa Cebu, 79 naman sa kanila, Negros Occidental, 39 at Negros Oriental naman, 17. Umabot naman sa 79 o anim ang nasugatan. Kabrigada, pumalo na sa higit 2.2 milyon ang bilang ng mga individual napektado ng bagyo. Katumbas yan ng 635,000 families mula sa Calabarzon, Mimaropa, Region 5, Region 6, Negros Island Region, Region 7, 8 at Caraga. Sa bilang halos 89,000 na pamilya pa rin ang nananatili sa batibang evacuation centers. Nagpapatuloy pa ang isinasagawang search, rescue at relief operations sa mga pektadong lugar. Bago, bago, Weather update. Weather update. Mga kabrigada, lumakas pa ang severe tropical storm na Fong Wong bago ito pumasok sa Philippine Area of Responsibility bilang bagyong uwan sa 11 a.m. Bulletin ng Pagasa. Taglay ng bagyo ang lakas ng hangin na aabot sa 100 kilometers per hour. Malapit po yan sa gitna at pagbugso naman, napapalo sa 125 kilometers per hour. Ngayong biyernes ng gabi o bukas ng umaga ito, inaasahan, napapasok ng PAR. Sa araw naman ng linggo, tinatayang magla-landfall ito sa southern portion ng Isabela o di kaya sa northern portion ng Aurora. Maliban sa mga nabanggit na lugar, inaasahan din pong maglalabas na ng mga wind signals ang pag sa may bahagi ng Southern Luzon, Eastern Visayas at maging sa Caraga Region. Brigada Weather Update. Weather Update. Kabrigada, nagpapatuloy pa rin ang paghahanda ng kagayan na PDRRMO para sa papasok na Super Typhoon 1. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Kagayan PDRRMO Chief Rowely Rapsing, sinabi nitong ipinagutos na sa kanila ang maagang paghahanda para sa sama ng panahon. Kahapon, nagpatawag ng pre-disaster assessment para talakayin ang deployment ng mga tauhan at pag-preposition ng mga relief. Maliban dito may mga incident din at incident management team ang naipakalat nirekomenda natin ang pag-activate uh, ng isang area command of which under that mm. may walong incident management team tayo. Yes, sir. Yes, sir. Sa mm. panayam po mm. sa mga administrator na uh, uh, uh nila mm. mga areas of responsibilities pa. Samantala, unti-unti na rin nagbabawas ng tubig sa Magat Dam. Sakaling magpakawala ng tubig dahil sa pagtaas ng level ng tubig, maaga namang lumunong may papaalam ito sa publiko. Yesterday sa uh, Panayam po sa uh, ni administrator po natin. Mm -hmm. Uh unti-unti na po silang nagbabawas ng kanilang uh, tubing to, to normalize the level into 180 meters ano? mm -hmm. And uh, if magpapakawala na naman po sila ang kanilang coordination is always uh ma advance po no before mag-mag-open sila ng mga spillway gates po nila. Mga Ka ang DILG, hinimok ang mga LGUs na magsagawa ng preemptive at mandatory evacuation sa mga high-risk areas na maapektuhan ng bagyong uwan bago ang araw ng linggo. Brigada Cath, Austria, ibrigada mo! Hinimok ng Department of the Interior and Local Government ang mga lokal na pamahalaan na tapusin ang preemptive o mandatory evacuation ng mga residente nasa high-risk areas bago sumapit ang araw ng linggo, November 9, alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. habang papalapit at lumalakas ang tropical storm Fungbong. Ayon sa DILG, huwag nang hintayin lumala ang panahon bago kumilos. Dapat ay maagang ma likas sa mga residente upang maiwasan ng trahedya. Inatasan din ang mga LGU sa tiyaking may sapat na supply, kuryente at maayos sa pamamahala sa mga evacuation center. Nagbabalang pag-asa na lalala ang lagay ng panahon sa Silangang Luzon pagsapit ng linggo at posibleng maranasan ang matinding epekto sa ilagat git ng Luzon sa lunes at martes. Kasabay nito, ipinagutos ng DILG ang pagpapatupad ng no-sailing policy, pagsuspende ng out at tourism activities at paghahanda ng mga kagamitan at tauhan para sa agarang emergency at relief operation. In the heart of changing lives, ako si Brigada CAS Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila The Music News Authority. sa Tanghali. Samantala mga kabrigada, ang ka-up naman, ipinagutos na ang paghahanda sa mga paliparan dahil ilan sa papasok sa bagyo sa weekend. Brigada Sheila Matibag, ibrigada brigada mo. Brigada. naka-heightened alert na ang lahat ng mga operasyon sa mga pali para ipinato pa dito ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP sa harap ng inaasahang pagtama ng super typhoon sa weekend. Kasabay niyan ay ipinagutos na ni Kaap Director General Lieutenant General Raul Del Rosario sa lahat ng mga airport managers ang pag-activate ng emergency preparedness at response plans upang matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero at aircraft at mga pasilidad lalo na sa mga lugar na daraanan ng bagyo. Mababatid na inilagay rin ang Kaap sa heightened alert status ang mga area centers at airports ang tumama ang nagdaang bagyong Tino at may ilang mga flights din ang kinansela nito dahil sa pananalasa ng naturang sama ng panahon In the heart of changing lives ako si Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigada News FM Manila The Music and News Balita, Senador naman, pinayuhan ng publiko na maging alerto kasunod ng inaasahang pananalasa ng Bagyong Uwan. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo. Brigada. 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 Pinaalalahanan ni Sen. Jinggoy Estrada ang publiko na manatiling alerto at patuloy na sundin ang gabay ng mga lokal na pamahalaan sa mga lugar nga na maaaring hagupitin ng bagyong Juan. Sa latest forecast ng pag-asa, inaasahan ngayong gabi hanggang bukas ng umaga papasok sa Philippine Area of Responsibility ang naturang bagyo. Samantala, may posibilidad din na maging super typhoon nito bago nga ito maglamfo sa may parteraw ng Isabela Aurora area. Kasunod nga nito binanggit ng senador Salvador na kaisa siya ng publiko sa pananalangin na magiba sana ang direksyon ng bagyo at hindi ito makapaminsala ng buhay at maging ari-arian. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortas ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Musica News Authority. Mga ka-Brigada, si Bampanig pa rin ang ating mga balita. Kung may marka ng anomalya, dapat itong ilantad. Ito pinigantiin pa ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio kasunod ng panawagan niyang investigahan ang mga flood control projects sa Davao City. Ay nadiskubri raw kasi ang mga ito ng 80 mga red flags mula sa 121 na mga proyekto sa lugar, mga irregularidad at overpricing. Matapos ang panawagan, agad naman pumalag si Davao City First District Congressman Paulo Duterte at sinabing huwag gamitin ng Davao para sa political drama. Sinabihan pa nga ito ang kapwa niyang mababatas na pumunta na lamang sa Davao at bisitahin ang mga proyekto. Sa panayam ngayong umaga, ang Brigada News FM kay Tinho sinabi nitong dapat isiwalat ang katiwalian dagdag pa niya sa gitna ng isyo sa flood control project ay tila umasta ang mga Duterte na maayos ang pagpapatupad ng mga proyekto sa Davao City simula noong nagdaang administrasyon. Aminin niyo, may posibilidad pa ring mga ghost projects doon batay sa mga nakalap nilang impormasyon. Kaya kaya uh, nakakalusot hmm. ang mga Duterte na umasta na sa amin walang problema. Yan yan, no? Kaya nga ito yung sagot pa rin ni Representative Pulong na hmm. uh, punta ka sa Davao. Wala kang makikitang problema rito. Pero uh, nung um, suriin natin ang mga kontrata, eh, kitang kita. Galing mismo sa mga datos na provided by DPWH itself na merong hmm. mga discrepancies no, sa pagitan ng uh, nakasaad sa budget at kung ano yung actual na diniliber na mga proyekto nakailangan palalimin at ipaliwanag no Samantalang mga kabrigada bentahan naman ang shares ng Manila Official na pong binuksan sa publiko Brigada Marecar Sargan i-brigada mo Brigada, Brigada. Brigada. report Opisyal nang binuksan sa publiko ang bentahan ng shares ng Maynilad Water Services Incorporated sa pamamagitan ng bell ringing ceremony na pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasama ang Philippine Stock Exchange o ang PSE sa Bonifacio Global City sa Tagig Sa ilalim ng Initial Public Offering o IPO ng Maynilad, unang pagkakataon itong inalok sa publiko ang shares ng kumpanya. Layunin itong suportahan ang mga proyekto para sa mas maayos na serbisyo at dagdag na infrastruktura sa mga lugar na kanilang sinusunod supplyan ng tubig. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Pangulong Marcos na patunay ito ng kumpiyansa sa ekonomiya ng bansa at iwala sa mga Pilipino bilang investors. Naniniwala ang pamahalaan na makatutulong ang hakbang na ito para mas mapabuti ang pamamahala sa mahahalagang serbisyo gaya ng tubig. Plano rin ang Maynilad na gamitin ang IPO para palawakin ang kanilang capital investment at mapanatili ang transparency sa kanilang operasyon. Kaugnay nito, pinuri rin ang punong ehekutibo ang mga programa ng Maynilad na tumutulong sa pagsusulong ng sustainable development, kabilang ang climate resilient water systems, paggamit ng renewable energy, waste management, at proteksyon ng watershed areas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sarigan ng 15.1 Brigada News FM Manila, the music news authority. Samantala mga kabrigada, pinagpaliban ngayon ang Sandigang Bayan ng pagbasa ng sakdal laban kay dating Energy Secretary Alfonso Cusi at isa labing isang iba pa na akusado sa muna'y anomalya sa Malampaya at inilipat ito sa buwan ng Enero sa susunod na taon. Ito sa gitna ng nakabimbing uh, motion na ibinasura ang uh, inamyandahang graft charge laban sa mga ito sa kautusan ng Sendigang Bayan 3rd Division. Pinapinamumunuan ni Associate Justice Carl Miranda ini inireschedule sa January 16, 2026 ang nasabing pagdinig. Mababatid na absent si Kusi sa nakatakda nilang arraignment ngayong araw kaya naman pinagpapaliwanag ito ng anti graft mga kabrigada na italang hanggang sa 4% na paglago ng Gross Domestic Product o GDP para sa ikatlong quarter ng taong 2025. Ayon sa Philippine Statistics Authority, mas mabagal ang naging paglago ng ekonomiya sa third quarter ng taon kumpara sa 5.2% GDP growth sa kaparehong period ng nakalipas na taon. Ito rin ang pinakamababang GDP growth sa loob ng halos apat na taon kasunod ng COVID-19 pandemic. Figurin pong makamit ang target ng administrasyon na hanggang sa 5.5%. Naitala ang pagbagal sa paglago ng ekonomiya sa gitna ng isyo ng flood control anomaly, kung saan bumabari ng infrastructure spending at pinaniniwala ang paghina ng investors' confidence dahil sa usapin ng korupsyon. Buma, Abrigada oil price hike na naman ang nakikitang paggalaw sa presyo ng diesel sa susunod na linggo. Kasunod ito ng big time na oil price hike sa diesel nitong Martes, November 4, na umabot yan sa 2 pesos at 70 centimo kada litro. Sa pagdaya naman ng oil industry sources, posibleng tumaas muli ang presyo ng diesel sa susunod na linggo mula sa 40 centavo hanggang 60 centavo kada litro. Sa kabila nito, mga kabrigada, rollback naman ang inaasahan sa gasolina mula 20 sentimo hanggang 40 centimo o centimo kada litro. Ang estimates na ito ay resulta pa rin ng apat na araw na trading hanggang kahapon. Bukas, araw ng Sabado, ilalabas sa panibagong pagtataya habang sa lunes naman iaanunsyo ang official price adjustment na magiging epektibo sa araw ng Martes. Brigada Balita Nationwide! Pilkada Balita Nationwide! Sa tanghali, Brigada Balita Nationwide! Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide! Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Ang mga kaganapan, Brigada Balita Nationwide. Nationwide, Nationwide. sa Tanghali. Balita Nationwide. Sa Tanghali. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Aka-brigada, inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong Tanghali. Mga hatid sa inyo ng Maxan Capsule at ng Mom's Love ES1 Capsule. In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Divera. Ang At Brigada Leo Navarro Malikte. Maraming salamat sa inyong pagkikinig. larito sa 105.1 Brigada News FM Manila. The Music and News. Authority! Brigada Balita Nationwide Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Mula dito sa Brigada News FM Manila Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule 16 years nang kasama mo Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika sa at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.